Napakan ng dala ng damit.
Oo.
Pagtanggal ko ng damit, nakita ko siya. Siguro yung, yung kamay niya siguro napasok sa loob ng damit kaya hindi siya makaalis-alis. Kawawa. Uy, alis ka na, alis ka na. Huwag mo na kaming sunduin. Hey. Oh, ayaw pang umalis eh. Nakabukas ng pintuan. Alis ka na, alis ka na. Sino ba hinahanap mo? Ha? Bye-bye na. Okay? Hanapin mo na yung bahay mo. Ano? Sino kayang...
Iganyan mo doon oh, sa labas. O doon, baka kainin ni siya.
Ah, saglit.
Buhay?
Hindi ko nga alam. Parang patay.